Lang pwede?
Wala kami sticker, naubos na.
Picture.
Picture na lang, shoutout na lang.
Picture na lang tuloy. Aray.
Saan galing? Na gano'n kayo?
Condition po. Lergos.
Tara, picture tayo, picture.
Tara, oh, picture. Yung ano, yung ano, yung ano. Yung ano. Yung ano. Yung ano.
Tara, sama na kayo. Tara, picture tayo.
Foundation na
Dito yung barangay eh. Hmm? Tara, picture tayo. Shoutout mo na. Wala. <laughs>
Ay, shoutout sa
Shoutout sa mga
Ikaw na. Ikaw na.
O, dali na. I-upload ko to mamaya.
Ano page niya?
<laughs> Legendary TV.
Page ano page siya mo? Legendary TV.
Yung ano, legendary.
Ito.
Ayun.
Tara, picture picture muna tayo.
Busa ng sticker, sayang.
One. Okay na siya. 1, 2, 3. Pagbalik lang namin yung sticker nyo ha.
Sige po.
Ano kayo, high school?
High school kayo? Ayan, shoutout. Sa mga high school. Naubusan kami ng sticker. Balik lang kami dito.